Hello guys! Welcome back po sa aking vlog. At pag-uusapan po natin ngayong araw na to yung akin pong nabasa sa Facebook. Ayan, magmarites muna tayo kasi may maganda namang maitulong ito. Ito pong Pinoy Arabia Me. Ayan, sa page po nila, nabasa ko ito. May post sila na cargo update. Sa lahat po ng mga O F W sa Kuwait na may reklamo sa mga cargo company at hindi pa nakakapag-fill up ng affidavit, pwede po kayong magtungo bukas sa M W O O W A Kuwait sa Sabah Al Salim area, Friday, May three, twenty twenty-four, mula eleven A M hanggang one P M. So, dinagsa din po ito ng maraming comment sapagkat marami ang nagtanong po dito ng paano. Kagaya po nito, sabi niya, paano ako makakapunta, wala akong day off? Paano pong ganito sa amin na walang labas at di kami pinapayagan, paano po kami makakapunta sa embassy? Lahat po halos ng comment dito ay paano. Paano po kami na hindi nakakalabas? Paano po kami makakapag-fill up? November pa po ako nagpadala at hanggang ngayon ay hindi pa po natatanggap ng aking pamilya. Ah, gawa naman po sana ng paraan yung mga walang day off. So marami po dito tayong mga kababayan na nakapagpadala ng cargo nila para sa mga mahal sa buhay na hindi natatanggap ng kanilang pamilya, at mostly ang reklamo po nila ay ang Cotabato Cargo. Ang sa akin ay Cotabato Cargo, mag seven month na, wala pa rin po hanggang ngayon. Uh, mostly ditong nag-comment ay puro Cotabato. Paano po kami na nasa Pinas na po at hindi na po kami makakapunta dyan at hindi pa rin po dumarating yung aming cargo. Kawawa naman ang mga walang day off na kagaya po namin, paano naman po kami? Kaya sana naman po ay may makadinig or makapag-share po ng ating video na ito para po makarating sa kinauukulan na sana po ay maaksyonan ang aming mga hinaing tungkol po sa mga cargo na hindi pa po dumating sa aming mga pamilya. Mostly po nirereklamo ay Cotabato Express Cargo na hanggang ngayon po ay wala pa silang aksyon, ni walang sagot sa mga message ng mga O F W pong kagaya natin na nagpadala po. Sana po ay tulungan po natin ang bawat, ah, kababayan natin sapagkat, ah, pinaghirapan po nila iyon bago po nila naipon, bago po nila naipake, na pag-asa nilang matatanggap ng mga mahal sa buhay, pero hanggang ngayon ay hindi pa rin po dumadating. So guys, sana naman po ay isang, ah, malaking tulong na po na mai-like and share nyo po ang video na ito para po mai, ah, makarating sa kinauukulan at matulungan po ang ating mga kababayan na may mga pinadalang kargo na hanggang ngayon ay hindi pa po natatanggap. Magtulungan po tayo guys. Marami pong salamat at sana po'y makatulong ang video na ito.